Guys, magandang buhay. So bale, binalikan namin yung spot kasi wala naman kaming ginagawa. Ayan. Uh, preparation muna kami guys. Pero andun na, kinabit na namin yung ano, bali start namin dito mag-cast. So mag-ano tayo, dalag hunting tayo guys. Okay. So i-aim muna tayo dito kasi mukhang puno na yung pantog natin, pero ibabalik din natin yung balat. Yan. Cut muna natin guys.
Ito yung daan natin.
Natin ako. Ano, video?
Oo.
Ayan guys. <clears throat> Dito kasi unless like dito. Wala nang cut-cut to kasi ano na. Maganda talaga yung labanan. So bali, papakita lang namin yung ano.
Yan guys, yung ating spot.
Yung, yan.
Yung ganyang kaganda ang ating spot. Dito tayo kasi maganda yung labanan dito.
Yun.
Only strike.
Ang higot natin.
Andito lang yan, idol. Yan guys, may dala tayong pang rest back.
Bali dito na namin iiwan yung tsinelas namin.
Yan.
So, tabi-tabi lang.
Yan guys, kung mapapansin nyo, yan din yung kahapon. Yung tirahan ng ahas. Yan. Lulusob na tayo guys. Meron tayong nakitang
Parang may ano dito eh.
yan guys, medyo ano tayo, medyo malabo yung camera natin pag ni-zoom. Kaya sana may sponsoran. Ah, wow. <laughs> Yan. Medyo maano nga siya guys, malalim, patuhod. Pero para sa para sa pamilya. <laughs> Kay
Para sa inyo.
para mag-enjoy naman kayo guys, para kasi ang panonood natin.
So, baka sabihin nila na ano eh, uh, basic lang eh. So dito pa lang, walang tsinelas, mahirap talaga.
Yan o.
Sakit pa.
Sakit sa payan. Yan. Dito kahapon guys, try and tested na natin to.
Kaya,
Dito tayo nakarami. Yan.
pagilid-gilid mo na yung tira natin kasi ganyan sila.
Guys. Titirahin natin muna sa gilid.
Lah, di mo nakita yun?
Yan guys. Yan. Guys. Uh. Yan. Andyan yan sila sa mga ano, kangkungan, sa mga damo. Yan o.
Hmm.
Uy. Hindi natin nakita guys.
Hindi mo nakita? Klaseng videographer ka.
Guys. Uy.
Kung <laughs> kung tirahin.
May umano. Yun o. Si Bluebirds.
Hmm. Hindi natira.
Uy! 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 Yan guys!
Uy! Uy!
Uy! Yan guys.
Uy, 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 uy. Yan.
one zero. Guys.
Yan.
Yan. Nice one.
Guys.
One strike.
Diba?
One kill.
Oh, <laughs> Leslie.
<laughs> Leslie.
Leslie.
Uy! Uy! Gumagalaw pa siya mga idol. Kunin natin yung ating,
Yan ang sinasabi ko, idol.
yan yung ating ano, yung gamit.
Ginawa ko talaga matigas to kasi alam ko na ano, para hindi sila at least masugatan.
Yan.
Yan.
Kasi ano guys, ano namin to, eh, mamaya, ano, alagaan. <laughs>
Hindi, meron na tayo naka ano doon, nakababad na ano.
May na doon naka-reserve. Yan.
Yan.
Guys. Napakangas pati ang aming lagayan.
Para ibabad lang siya, guys.
Yan, para hindi kagad mamatay. Yan. Nakain niya yan kasi may dalawang mga ano yan. Dalawang hook.
Ayusin natin para maganda yung laban. Andun may ano tayo doon. Ay, natin yun. Yun.
Nice. Ganda ng kanyang nice.
Look up.
Ayan, idol. Nakain niya.
Maliit, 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 idol. Marami, idol. Marami.
Marami idol. Ang iba, maliliit pa kaya hindi nila na, hindi nila nakakain.
Wala.
<laughs> Sana suportahan din niyo kami.
Hmm?
Nice. Uy, sayang.
Laki nun.
Guys, siniling din namin yung suporta nyo. Oh.
Ayuda.
<laughs>
<laughs> Ay, nagasiting maliit. Hmm, malaki.
Yun guys.
Malaki.
Wow.
Malaki.
Wow.
Wala.
Yan na, yan na. Idol. Libiran niya na idol. Yan. Laki siya idol, malaki. Yan. Sulungin na natin idol. Sumabit, sumabit. Kaya kailangan natin sugurin. Yan idol. Ipakita mo na idol.
Kain mga idol.
Yan! Ang laki niya idol.
Laki.
Hee! Nice.
Kain. Dito tayo, guys.
Kinain niya, kinain. Uy.
Oh, napakalaki.
Ito.
Maraming tatalunan.
Guys.
Ang laki. Ang laki, ang laki.
Kinain niya.
Amaw.
Ayan o. Ano talaga? Wala talagang tinira.
Kain na kain.
Nice.
Grabe, pasok na pasok, idol.
<laughs>
Ayun, oh.
Ano, sa bunganga.
Pasok.
Bunganga parang ano, Destiny Hall. Oh.
Destiny hole.
<laughs>
Grabe.
Kinain niya mga idol. Dalawang hook. Wala ka talagang kawala dyan. Medyo mahirap siya, no.
Mm.
Yan. Nice.
Yun, oh.
Wow.
Good size tapos isang giant.
Hmm. Ay. Guys. Ang gwapo mo talaga.
Iyakat mo.
Uh.
Oh, sige,
Yan guys, oh. Sa mga ano. Tawagin dito damo. Diyan yan sila. Silong. At kung sa tingin nyo guys, madali lang dito. Tingnan nyo. Lumulusog siya. Di lang, di pa sigurado yung inapakan. Makamalugnog sa katangahan. Oh. Wisit. <laughs> Yan. Uy!
Big one. Uy!
Guys, pison. Itanggal.
Ano, ano, ano?
Sayang idol. Ano siya? Tapitas. <laughs> Yay. Maluwag dito ang area o spot natin. Pero dito lang tayo sa paligid kasi andito yung mga halimaw na natutulog. Yan. Dito lang sila nag ano, nagsisirong.
Ano? Di ba, na pag-retrieve ko.
Yan.
Okay.
Uy. Uy. Sayang.
Sayang.
Maliit yun guys, maliit. Pero kahapon kahit maliit. Guys, pa natin dito. Yan. Yan guys. Uy. Uy. Malun. <laughs> Malun guys. <laughs> Uy. Guys, guys. Guys. Fish on. Fish on.
Good size.
On. Good size siya guys. Sus.
Ang dami ng butot niya.
Mm, guys. Good size na siya guys. Good size. Sumabit. Guys, andito na tayo sa ano? Sa loob. Malaki nga idol. Malaki ang dito. Sumabit. Uy! La! La! La ka! Tingin. Tos. <laughs>
Grabe.
Grabe mga idol.
Grabe talaga mag... Hala. Muntik pang makatakas.
Muntik pa siya guys.
Ano pa guys, buti dito na sa daan. Dito na, kalambot, kalambot. Malupit talaga. Grabe ang magnet. Ayun.
Nice. Sayang. Oh, sayang. Muntik na guys. Buti lang andyan. Malapit. Ayan guys, dahan-dahan lang natin kasi ano. Sayang.
Sumabit sa dahon.
Sayang.
Sumabit kasi sa mga. Hindi tayo nakabuelo.
Malapit sa ano.
Ha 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 ha. Hindi nakabuelo guys. Sumabit sa
Ito yung sinasabi natin guys na andito sa loob yung mga ano, mga natutulog.
Ayan guys, pauwi na kami kasi nabuhol yung ano natin. Sobrang haba ng nabuhol sa line natin. Hindi na kayang ma ano, ma-recover kasi doon sa malalim. Ayan, ang haba ng ano nawala sa kanya. Haba. Nabuhol, kaya pinutol na lang natin. Oo, pauwi na kami. Daming pinagdaanan guys. Mahina yung ano, strike, hindi tulad kahapon. So, ang napansin ko, mas maganda makulimlim yung ano, yung tubig. Guys. Sobrang init ng ano dito guys. Sobrang init ng tubig. Makulimlim tapos mga bandang hapon na. Yun, malakas yung strike nun. At least napag-aralan natin dito, di ba? O, hanggang dyan lang. Thank you. More power. Ayan guys, i-flex lang natin bago tayo ano. Ayan, yung huli natin. So ayos ba?
Ayos na ayos.
Ayun, no? Dami. Baka ano, nakailang piraso tayo.
Bilangin natin. Isa, dalawa, tatlo. Ah, bali, lima guys.
Ano? Puro mga ano, puro mga mamaw.
Lima tayo.
Grabe.